Ito, yung priest. Dalawang box nito, yung mga gumagamit, ito, yung ship na to. Ang isa niya 500, yun ang discount nyo, ganito. Dalawang box, bale 20 piraso. 20 pieces. Hello, sound check. 20 pieces na lang. Bakit namamatay ito? Hello, sound check. Hello. Bakit namamatay yung mic ko? Kuya, ano masasabi mo, masarap ba? Ano?
Masasabi yung katabi mo.
Kung gusto mo ng hayop sa sarap, kailangan ako ang matikman mo. Shout out sa mga Move It, ang daming riders.
Oh, Team Sakim, shout out mo, Team Sakim.
Team Sakim, shout out. Bakit Team Sakim? Ang dami nating viewers na nanonood ngayon.
Boss Osares lang malakas.
Shout out. Team Takusa. Takusa, takot sa asawa. So ayan, mabibigay ko sa inyo dahil ano, marami kayo. Marami po kayo. Ayan.
Oy, salamat sa ship.
Yes, discount. Ayan, ship.
Hati-hati na lang kayo.
Oo. Sige. Sige, saan bang grupo nyo?
Thank you po.
Ay, taga saan? Dito nakalive ako. Ayan, shout out sa lahat ng mga Move It Riders na nandito ngayon.
Magino Group.
Ano? Magino Group. Magino Group. Ay, group ay group ba kayo?
Pasok. Okay. Okay. Isa pa. Oh, isa pa daw, isa pa daw.
Thank you.
Okay. Taga saan? Ayan, hello, shout out sa mga Negros, taga Occidental. Sige, kuya.
Baka maging diwata ako eh.
Sige, kuya. Wait lang. Naka-video ka.
Ay, nakabidyo pala, sorry.
Shout out kay Attorney Roby.
Attorney Ruby, shout out.
Attorney Roby Mendoza at Ma'am Vivian Mendoza.
Attorney Ruby Mendoza and Ma'am Vivian Mendoza, shout out po sa'yo.
Ma'am Vivian Mendoza at Lloyd.
At Lloyd.
Idol kanila.
1, 2. Isa pa. 1, 2. Okay, thank you.
Ay, idol, pwede magpa-picture. Ay, salamat po.
Sige.
Ay, putang video pa.
Naka-video eh, nagmura pa si kuya. Bawal magmura. Birthday mo ba lilipas din yan? Go. Yan na, Diwata Pares update, August 26, 2024 at 10 a.m. <clears throat> Maliwanag na.
Yan.
I love you too. Shout out sa lahat ng kumakain. Ha? Nagbigay ako ng beef dyan, dalawang box. Kumusta ka na? Anong nangyari sa'yo? Ba't putol na? Putol ba dati pa yan?
Hindi, doon ka pa eh, pupunta na tayo.
Picture naman, taga Bacolod kami.
Sige.
Nandun po kami.
Sige, go. Sige, pupunta ako doon.
Tagalambas ah.
Sige lang.
Tagal lang di nakakadala sa'yo eh. Thank you.
Oo nga. Sige, go. Teka lang, picture lang daw kami.
Video na lang.
Hi, shout out sa mga taga Bacolod City.
Bacolod! Wow!
Ito na nga, nagla-live na nga ako.
Oh, Bacolod!
Shout out Bacolod. Ang daming taga Bacolod.
Ayan ang Bacolod, oh, yan. Yan.
Ayan, hello.
Hello po. Sarap po.
Okay.
Picture pa, picture. Picture kami, Diwata. Kaya, tama niyo kuya, sama mo ako. Diwata lang, masarap.
Shout out Nueva Ecija. Saan sa Nueva Ecija?